Ito guys, oh, ito kasi paborito ko guys eh. <laughs> Palaka, ang sarap ng palaka. Ito palaka, tapos may hipon pa oh. Ang kapobre, dali, kain na kayo. Sarap. Kain talaga ako. Bahala kayo dyan. Kain ako kayo. Sarap ng kain. Sarap ng kain. Kuy, kuy. Kaso lang guys, walang upuan dito. Ay, walang upuan. Sarap ng baki, tawag sa amin ito, baki. Baki. Sarap ng baki. Ayaw niyo kumain? Ayaw nila kumain, nahiya sila. Akin na to, akin na to. Sa inyo yung isda. Akin tong baki. Akin ang baki, guys. Ila, isda, ila. Ako ni, baki. Kalami, baki. Lingkuran ba? Sarap. Sarap. Yun, oh. Ay, nako. Walang balat-balat. Ayaw ko ng hipon. Gusto ko lang baki. Mayroon pa nga dun eh. Hindi pa nila niluto. Buo na malaki. Mga hipon. Hipon is life. Ang dami kang kuha kahapon, guys. Alright. Kunti lang. Ngam iban. Kaon ba? Ito masarap na ulam. Kaso high blood ka niyan parating hipon. Sarap. Sarap ng palaka. <laughs> Meron pa dito guys. Oh, pakita ko sa inyo. Ito oh. Ito oh, ang dami pa dito oh. Ayun oh. Ayun oh, haba. Ay! Hulog ko eh. Ayun oh. Marami pa dito oh. Hindi nila niluto lahat. Masipag sila manguha ng ulam nila.
Sipag. Yan yung sinasabing sipag lang. Ang lalaki ng mga ano ah. Kailan huli nito, kagabi? Kagabi daw nila huli ito. Sarap. JL! Ang dami nilang huling palaka. Kagabi. Lalaki oh. Ang lalaki. Sarap. Heaven. Heaven yung ano, palaka. Ang ulam. Dagdag pa ko kanin. Bahala nang tataba ako basta masarap. Bahalang tatabang tataba. Mga basher ko dyan, eh bahala kayo dyan. Akin yung sabaw-sabaw ng ano, palaka. Yung may mantika-mantika. Ah, sarap. Ito pa oh. Palaka is real. Shout out nga pala sa anak kong paborito ang palaka. Nagmana sa mama. Mukbang ng palaka. At saka hipon. Ayoko ng hipon. Kain niya. Nagmumukbang ako ng ano eh. Palaka. Palaka lang akin. Ayoko hipon. Ang sarap. Hoy, baka kayo, panggutom na kayo, kumain na kayo. Guys, mukbang tayong palaka. Sarap. Huli nila kagabi. Kain na kayo eh. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. Kuy kuy, mamaya na kuy kuy. Sarap ng palaka. Ang mahal-mahal ng kilo nito sa amin guys, eh, tag 240. Kala nyo lang. Sarap nito. Shout out ka sa mga anak mo, Yelo. <laughs> YouTube at saka page yan, eh, Facebook. Sarap. With coffee pa. Ganito kasarap buhay dito. Pag di ka tamad, ang dami mong mahuli sa ilog. Mayroon pang ano, yung dahon, ano mga tawag doon? Pako. Yun, may suso pa. Hindi nyo nakuha yung dalag na malalaki, yung dumungaw yan, hindi nyo nakuha? Ah, sayang. Nandyan pa rin? Nakita kami lalaki. Lalaking dalag, hindi nakuha daw. Kahit ulo yan guys, kinakain ko yan. Hindi pa sana ako kakain. Mag-antay ako ng kinilaw. Nakita ko may palaka. Ay, nako. Hindi ko yan ipagpapalit. May suso pa pala ito kasama guys. Oh, may suso. <laughs> May suso din pala kasama. Mga ulam na. Mukbang, mukbang ang palaka. Ayoko ng hipon, oh. Ano? Hipon. Ayoko. Gusto ko lang yung ano, palaka. Parang masarap pa, ah. Isa pa, isa pa. Busog na ako pero masarap pa eh. Isa pa. Di pa ako kontento. Taba talaga ako lalo pag dito ako madalas. Last ball na palaka, last ball. Ayoko na sila, sa kanila na yan tira. Akin na tong isa. <clears throat> May ano-ano pa yung mantika-pantika. Ay nako. Diyos ko po. Rode. Diyos ko po. Ang lalaking hita. Lalaking hita. <clears throat> Palaka is eh. Ang lalaki ng lusok. Oo. Ang lalaki. Dagkog lusok. Ka lang. Isa pa. Ayoko hipon. Teka. Mag-antay eh. Tapos na tayo, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.